Hmm? Na. Hmm? Ngayong araw nga po pala mga idol, ito naman yung ating lutuin, balat ng kalabaw at saka laman ng kalabaw. Ang una ko pong ginawa dyan ay nagpakulo lang ako ng tubig dyan, saka ilagay ko na yung ating kalabaw at saka lagyan ko lang ng luya. Yung kalabaw ko nga nabili dyan mga idol ay medyo gulang, kaya pakuluan na po natin ng mga tatlong oras. Luya lang po aking linagay dyan at saka bitsin. Huwag kayong lumagay ng asin pag nagpakulo kayo ng kalabaw na gulang yung inyong nabili kasi matagal pong lumambot. At saka pumunta na nga po ako dito sa dulo ng aming bahay, sa ubos ba. <laughs> Kumuha po ako ng langka dito mga idol, pero yung nakita kong langka dito parang daw gulang. <laughs> Pero kinuha ko lang kasi yung nasa itaas niya ay medyo hinog na po siya. Bawal na po kasi ilagay yung langka na hinog. Yung tingnan niyo po yung nakuha kong langka, parang Koreanot doon. <laughs> The Koreanot pa takatong nabalaan ko nga nagaluy-loy nga. <laughs> Ay kita klaro agang mangka nga nakuha mga idol. <laughs> Inarabog ko, kaya kumuha ko ulit. Dito po ako kumuha sa kumpare ko. Sabi ng kumpare ko maraming langka doon. Kaya kinuhaan na po ako ng kumpare ko. Thank you gid sa kumpare ko nga nag-provide sa ako nga langka. At saka bumalik na po ako dito mga idol sa aming bahay at saka binalatan ko na yung ating langka. Pagkatapos kung binalatan niya, hinugasan na po natin. Kinihan ko lang po ng ganyan kalaki yung ating langka. Masarap ang langka mga idol pag ilagay mo sa linaga. Nakatry na ba kayo magluto ng karne mga idol nga langka yung inilagay nyo pang tinula ba? Yan ang tinatawag na lutong bahay mga idol. <laughs> At saka binalikan ko na yung ating niluto. Malambot na po yan. Mga tatlong oras kong pala pinakuluan. Dinagdagan ko lang ng atswiti at saka Knorr na beef pang dagdag lasa. Sabayan mo ng asin pang patimpla, sabay alat kung marami kang asin na ilagay. <laughs> Libas ka pala yung aking linagay yan. Masarap talaga ang libas ilagay mo sa nilaga na karne. Pero kung wala kayong libas, batuan. Kung walang batuan, sinigang. <laughs> Nasa depende na yan sa inyo mga idol kung ano yung ipanglalagay yan kasi kayo na naman ang kakain. <laughs> Ang mahalaga tana mga idol, may ulam ka araw-araw at yung ating ulam na niluluto natin ay hindi po galing sa nakaw. <laughs> Nakapaldo kasi ako mga idol sa aking nilalaro na Philbis uh, scatter, kaya nakabili tayo ng mahigit isang kilo na karne. Pero pag naglaro kayo ng scatter mga idol, huwag niyo seryosohin. Pag nakapanalo kayo agad ng five hundred o kaya one thousand, i-cash out nyo agad kasi hindi na lang palaging tayo ay panalo. At sa out lang yan sa mga kabataan, bawal po sa inyo ang laro na ito. Luto na yung ating ulam mga idol, oh. Saka ito yung hindi ko pinutol. Ito yung isa, pinabahaw ko dito mga idol. Ah, kuha tayo ng sabaw dito. Kalamansi at saka tuyo. Isaan natin ang katumbal. Bago tayo kumain mga idol, paragaak tayo mga idol. Ang Tanduay Select na kayo mga idol. Masarap talaga ang Tanduay Select. May ragaak na to mga idol kasi hindi pa nabuksan. Hmm? Nan. Masarap talaga kumain mga idol pag nakatanduay Select ka. Oops. Ah, kampiyon. Ibin. Atak mga idol. Hmm. Ah.
Mm. Mm. Ah, tent ng Tanduay yung gamit ko dito mga idol. Hmm, pwede ba? Payong pa ako dito. Ah, mainit dyan. Saka lantay. Ah. <clears throat> Mm. Ayos. Mm. Mm. Ah. Ayos mga idol.
Kampiyon, busog na po ako mga idol.